Kapag pinag-uusapan ang Hermes sa Pilipinas, hindi lang ito tungkol sa fashion. Sa ilang pagkakataon, ito ay naging simbolo ng kapangyarihan, tuan sa ganitong uri ng glamour. Globally, ang Hermes ay nagsimula bilang obra ng craftsmanship, handmade, limited at sobrang exclusive. Ngunit sa Pilipinas, higit pa sa fashion ang kahulugan nito. Ang pagkakaroon ng Hermes ay madalas na status marker, isang paraan upang ipakita na kabilang ka sa pinakamayamang antas ng lipunan. Ngunit sa mata ng publiko, lalo na kapag galing sa political dynasties at questionable na pinagmulan, ang Hermes ay nagiging simbolo ng ill-gotten wealth. Nagsimula ang kasaysayan ni Pierre Hermes, ang founder ng sikat na luxury company na gumagawa ng mga leather goods, particular ang mga mamahaling bags sa Krefeld, Germany. Si Pierre Hermes ay ipinanganak noong January ten, eighteen oh one. Ang kanyang ama ay isang French, samantalang German naman ang kanyang ina. Noong eighteen twenty-nine, lumipat siya sa Pont-Audemars sa Normandy, isang bayan na kilala sa paggawa ng mga produktong yari sa balat. Doon siya nagsimula bilang apprentice ng isang gumagawa ng harness at gamit para sa mga kabayo.
Pagsapit ng eighteen thirty-seven bilang isang ganap na biyasa sa kanyang sining, bumalik siya sa Paris at nagbukas ng unang pagawaan sa Rue Basse de Rempart na malapit sa simbahan ng La Madeleine. Dito niya sinimulan ang paggawa at pagbebenta ng mga dekalidad na harness at kagamitan para sa kabayo, na agad naman nakilala dahil sa husay at tibay nito. Dahil sa kanyang galing, nakatanggap siya ng maraming parangal, kabilang ang unang klaseng medalya sa eighteen sixty-seven Exposition Universal. Dahil dito, nakilala siya ng mga mayayaman hindi lang sa Europa, pati na din sa Amerikas. Si Thierry Hermes ay namatay noong eighteen seventy-eight, ngunit iniwan niya ang isang pamana na hanggang ngayon ay kinikilala bilang simbolo ng karangyaan at kalidad, ang Hermes. Pagdating ng nineteen thirty-five, ipinakilala ang Sac à Dépêche, isang structured trapezoid handbag na kalaunan ay tatawaging Kelly Bag matapos itong gamitin ni Princess Grace Kelly ng Monaco. Ang iconic na larawan kung saan ginamit niya ito upang takpan ang pagbubuntis niya ang nagdala sa bag sa global fame. Noong nineteen eighty-four, ipinanganak naman ang Birkin bag matapos magreklamo ang aktres na si Jane Birkin nang magkasabay sila sa flight ng C E O ng Hermes na si Jean-Louis Dumas. Sinabi ni Jane na wala siyang sapat na malaking bag para sa gamit niya. Sa mismong flight, iginuhit ni Jean-Louis Dumas ang disenyo at dito nagsimula ang Birkin bag. Ngunit ang tunay na pagsabog ng popularity ng Birkin ay dumating noong two thousand one nang mabanggit ito sa sikat na T V series na Sex and the City. Sa isang episode, sinabi niya, "It's not a bag, it's a Birkin." Ang linyang ito ang nagdala lamang.
Nakapaloob ang imahe ng glamour at art, ngunit kasabay nito ang imahe ng inequality at kontrobersiya.
Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating KwentongBarbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si MaritesHistorian at ito ang KwentongBarbero, Chismis o Totoo.